Huwag mo na, si ano, si Pugs, kaya papuntay mo yung ano niya dito.
Observe ka muna, Dad. Dad, observe ka muna. Dad, observe ka muna. Huwag mo muna buksan.
Ano meron? Asan? Asan? Saan sa boyfriend mo?
Ano mo sa Jakarta?
Nasundan ka? Hindi.
Hindi.
Ay, hintay mo. Magtatawag kami anti-crime. Tropa naman. Halika, halika.
Please help me.
Huwag ka maingay dyan. Huwag ka maingay.
Binubugbog daw ng boyfriend niya.
Tropa namin, may nagtakbo na babae dito. May turbo lang.
Hindi.
Ah, sige. Ah, sige, sige.
Observe mo. Yo, what the fuck?
Kalma lang, kalma lang. Kalma muna dito, punta na yung ano, anti-crime.
Ay, sorry. Hindi ko alam.
Docs, paabot ako ng ano, vape ko, Docs. Sa lamesa, Docs. Ha? Oh, bato mo lang dito. Wait lang, sige, bagsak mo. Bagsak mo na, Docs.
Dalawa? Oo. Sa may ano, De Forest, papasok lang. Dito lang din kami sa labas.
Bukit kay Jarvie. Saan ko to? Send ko to kay Jarvie.
Ah, narinig ba nag-iyak dito? Ah, sige.
Wait lang, wait lang, lakas.
Bakit? Mamaya na ako muna. Ba't ka nag-
Doon, kuha ka ng tubig. Pakuha ano, pakuha ng tubig, saglit lang. Dali mo na ilalagyan, ha.
Ano ba ito ng tagay?
Ay, pakuha na pa ng bag ko pa eh.
Umuwi ang putang ina.
Baso at saka tubig.
Yung kay Dad daw, kay Dad. Ayun, yung kay Dad. Pa-vape daw.
Oo, kumuha na, kumuha na, kumuha na.
Sa, di ba, Docs, tayo una nakarinig? Narinig sabi mo, ano yun?
Ang tang ina mo, maayos ka, kumuha ka doon. Tang ina mo.
Tapos ng tubig. Baka magising si mama mo.
Taga dito ka lang ba?
Oh.
Tang ina, emergency na.
So, binigyan sa TV daw.
Ina mo.
Tutulungan natin. Brad.
Trabaho kasi ako. Kaya basta committed lang naman yung relationship sa amin.
Nakainom ka ba, te?
Taga saan?
Oo, nakainom ako pero sinasaktan kasi ako, binubugbog ako.
Hello? Ah, saan kayo dyan?
Sinuntok niya na kasi ako.
Ah, patakbo ko
Yung boyfriend mo tinanggap ba?
Ako, matagal na, 1 year na kami, pero sobra na kasi sa akin, matagal.
dito sa may ano, Deportes. Alam niyo to?
Ano pa yung
Ako,
Ha?
boyfriend mo?
sobra na yung ano ko, yung
Papunta ng Rubia?
Oh, sige, parang ano,
ano nga,
Papun Oo.
nagkatikan kayo.
po.
Ano ba kayo? Libing kayo?
Jay,
Libing kayo?
Sige, sige, basta papasok sa...
mag-shot ka dun.
<coughs> Dito sa
Ah, sige, tawag ka lang pag malapit na kayo.
Oo.
Dad, tanong mo kung taga saan siya, Pai.
Simula sa simula.
Taga dyan ka na.
Saan ba yun?
Ay, dito.
Saan yun?
Yung
Yun, tsaka na.
Hindi ko alam.
<laughs> Inang
Diyan sa baba, sa baba. Sa baba ka?
Pero hindi ako taga dyan.
Taga saan ka?
Sa liquid.
Send ko to kay Jorby.
Taga?
Saan yung liquid?
Liquid.
Sa liquid.
Gas, tsaka soil.
Liquid bar.
Ah, okay.
Ah, okay.
Okay.
Saan yung liquid bar?
Ngayon, kasi masakit na. Sinaktan niya na kasi ako, tinanggap ko na nga kanina. Sabi ko, sige, mag-a-absent ako para lang dito sa inuman natin kasi binyag na nga ng pamangkin niya kanina.
Kamay ang
Tinanggap ko na ngayon.
Sige, sige.
Ayaw niya pa rin. Gusto niya akong bugbugin doon sa loob ng kwarto.
Magdala kuha ka carbon box, pakainin mo ba?
Sabi ko, hindi ba pwede yan?
Baka nagutom. Ay, go, ubos na ata pala carbon box.
May ano ba? May armas ba yung boyfriend mo? Wala naman.
Po?
May mga armas siya?
Mina-shut up dito.
Wala naman.
Wala kasi sinaktan niya na ako. Ano na niya ako. Sinaktan niya.
Uy, may alak na niya.
Binugbog niya na. Sinampal niya na ako kanina.
Ah, ah.
Ginsuntok niya na ako.
Ayaw ko muna.
Thank you.
Agad saan ba siya nakauwi naman? Hmm?
Bukasan kasi di ba?
Shy type. Shy type si Master.
Hihilo na ako, puta. Nawala amats ko, ah.
Bigla.
Ha?
Bigla mo nagsigaw.
Tangina, nagulat ako may kamay, gago.
Ako rin, oh, nagulat ako.
Kala ko nahabol na siya eh.
At least hindi siya nahabol. Okay na yan.
Buti hindi ka sinundan din.
Parating na rin anti-crime. True pa namin.
Nakatatlong takbo na
Anti-crime eh.
Hmm.
ako kasi hinabol niya ako. Ngayon, ginbali niya yung dito ko.
Yun lang.
Ginano na, binibigyan na karon wala na akong tsinelas. Sabi ko, pakawalan mo na ako.
Naglabas lang ako.
Sabi niya, hindi. Tinago niya yung passport ko, pati ID ko. Sabi ko, uwi na ako ng Manila.
Sana, asan na yung ano mo? Antay mo?
Ayoko na.
Taga saan ka originally? Hindi ka taga dito sa Palawan.
Hindi. Taga Maynila talaga ako. Sabi niya, sinunog niya yung passport ko.
Oh, you're from Manila.
Sinunog niya pati ID ko. Sabi ko, paano ako bibili ng ano ko, yung
Pero,
Na ticket ko para maglipad.
Parang
Sabi ko, hindi naman kailangan yan. Pero syempre kailangan ko yung akin yun. Personal ko yun eh.
Malapit na. Malapit na.
Diba? Yung sunugin niya, sinunog niya sa harapan ko. Hindi yan. Suntukin niya ako sa dito ko para ano, hindi ka pwede umali. Sinampal niya ako dito.
Parang pogo pala yung ano doon ah. Yung style.
Sabi ko.
Tignan mo sa baba. Agad ako.
Ilang beses na binubugbog ng boyfriend mo?
Hindi lang po five times.
Ay, ilang beses na rin.
Tangin para malaman nyo pa, yung gago maintenance coordinator.
Hindi lang five times.
Gago, pero narinig mo kayo ba?
Gano'n ka nakatagal dito sa Palawan?
Sabay-sabay tayo nakain yun.
Baka malakas man yun.
Ilang years ka na rin dito tol?
Malakas yan.
Sabi. Ay, pero
Siyempre nga magtanong-tanong pa kayo, hindi mo malaman pag dyan kayo sa taas, boy.
Ay.
Totoo nga naman, tayo tinitigan muna natin yung ano.
Ano sabi, Bay?